Pumunta kami sa minahan.
Nasusubsob nga ako basta naglalakad. Ewan ko ba sumasabit yung paa ko. Ang sakit kasi talaga ng paa ko.
Ah, wow, sexy. Ang sexy.
Ibig sabihin, gusto pa niyang maglakad.
Wow, with you.
So tayo sa butas ng minahan.
<laughs> Sige.
Eh, so tayo sa butas ng minahan. Sabi natin, Pete, asan ka?
Titingnan lang namin yung ano kung paano ginagawa.
Saan? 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 Saan yung butas? Subukan kaya natin pumasok.
Ayan oh, ang butas oh.
Butas yan ang minahan.
Ayaw ko.
Pasok na.
Ba't papasok tayo sa butas?
<laughs> Susubukan nga natin kung paano pumasok.
Nay, yan ba yung inaano ng ginto? Hindi. Kasi, tatry namin.
Yan ang ginto. Ayun.
Ang, ano nang ginigiling dyan?
Ano yan? Ito na may ginto. Hoy, Pipin!
Oh, sabi,
Ganon, dyan pala yung gilingan. Yan natabunan si
ano yung mga nasa sako na yan? Bato, yung gigilingin.
Oo.
Yan yung gigilingin.
Ano? Ano yun? Ano na oh. May mga ano na pala dito. Oh, may babuyan. Kanino babuyan? Ang dami naman tao dito.
Hmm. Ay, sarap dito ang picture.
Ah. Dami na.
Beautiful nature. Ano yan, may bunga ang pili?
Ah, saan?
Yan, may sinusungkit sila.
Aakyat eh. Baka may bunga.
Liza, saan? Akit pa kami sa kabila. Ay, hindi na pala. Ayun pala.
Huwag na. Ay, basta ko talaga ng pa ako. Ayoko na, parang ayoko nga maglakad eh.
Hmm.
Nasaan ang mga butas ng ano dito?
I don't.
Ay, mahulog ka!
Sino ba yun?
Ay, may ang daming pili.
Hoy, baka, baka may hinog. May hinog ba?
Ang sarap niya.
Sungkit tayo.
Ay na yan, pang ano, pang uwi lang.
Guys, ang daming pili dito, guys. Yan. Yan.
Mahulog ka ha?
Ay, mahulog ha. Diyos ko po.
Wala naman dahan-dahan. Wala naman matigas.
Hinog na ba?
Oh.
Hinog, ilaw pa naman yung kinukuha mo.
Oh. Yung kulay, ay yung black na ang kulay, ayun ang kukunin mo. Yung wala naman yatang black eh.
Naku, baka ito'y malaglag pati anak ni Freddy, oh. Ayan, oh.
Baka mahulog to, ma. Mahulog ka ha?
Naakit din, oh.
Saan mahulog ka?
Maraming bunga, guys, ang pili pero hilaw pa ang iba. May mga hinog pero nasa taas siya, hindi namin makukuha.
Nasa taas yung mga hinog. Nasa taas. Tingnan, dito.
Yan.
Ayun naman yun.
Eh, autin mo, te! Yan!
Ano ba?
Doon ka nga! Mamaya mahulog ka dyan eh. Mamaya nahulog ka dyan eh.
Mada.
Baka yung sinasabi kong subukan natin na umano sa butas ng mina eh.
Madada. Sabi.
Ikaw ang mauna.
Hindi, napasali yung tungtong niya dyan.
Na ano yung ano mo sumabit ay. Ano nang sumasabit ang ano? Asan ba si, asan ba si Noel? Ha?
Ha?
Timbuang.
Saan ba?
Sino yan?
Anong ulam?
Nag-uula daw si Papa.
Madumi ako, tita! Ako nagbayo!
Nagbayo ka ng ano?
Ng tao. <laughs>
Hi, bebe.